Siguraduhin mong alam mo kung ano yung kumagat o kumalmot sa'yo at huwag mong hahayaang lumala yung sugat. Kasi baka mamaya, magaya ka sa isang lalaki na nag-ibang anyo at tinakot yung buong pamilya niya. Story time. Kapag may hayop na kumagat sa'yo o kahit kinalmot ka lang, alamin mo kung malinis ba yung hayop. Linisin mo yung sugat mo at mag-take ng necessary medical actions. Pero ang masaklap, paano kung di mo alam kung ano yung umatake sa'yo? Ganito kasi yung nangyari sa isang tatay na ang pangalan ay Blake. Ito ang kwento niya kasama ang asawa niyang si Charlotte at ang anak nilang si Ginger. Isang araw, nakatanggap ng masamang balita si Blake at kinailangan niyang pumunta ng probinsya para bisitahin ang bahay ng tatay niya. At dito nagsimula ang masaklap na pangyayari sa buhay ni Blake. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow, eh, i-follow niyo na ako. Nagdala sila ng sasakyan papunta sa probinsya. At nung malapit na sila Blake sa bahay ng tatay niya, eh biglang may nandisturbo sa kanila sa daan. Inatake sila Blake. Hindi nila alam kung ano yung umatake sa kanila. Parang halimaw, maligno, hayop, walang nakakaalam. Basta ang nasa isip lang ni Blake noon ay kailangan niyang protektahan ang pamilya niya. Wala namang nangyaring masama sa kanila except kay Blake na nakalmot sa braso ng halimaw. Eventually, nakarating sila sa bahay ni Blake. At dito na nagsimulang makaramdam ng kakaiba si Blake. Para siyang nilalagnat na sinasapian at hindi siya makausap ng matino. Feeling niya, tatawid na siya sa kabilang buhay. Nung tinanong ni Ginger yung nanay niya kung anong nangyari kay Blake, ang sabi lang ni Charlotte, eh may sakit yung tatay niya. Pero ang kutob ni Charlotte, nagkaroon ng infection si Blake sa sakit na hindi nila malaman kung ano. Sabi ng kaibigan ko, parang rabies daw yung nangyari kay Blake. Pagkatapos makalmot o makagat, eventually, magiging asal hayop. Malala yung nangyari sa pamilya ni Blake at hanggang dun lang yung kaya kong ikwento kasi ayokong maging spoiler. Yan yung kwento sa pelikulang Wolfman at kakapanood ko lang yan sa sine at grabe ang lala ng takot at sigaw ko. Panoorin nyo tapos tingnan natin kung makaya nyong hindi matakot sa loob ng sinehan.